Magandang buhay mga paps, welcome back sa aking munting channel, SeaMang Bonsai at Iba Pa. Ngayon mga paps ay nandito ako sa aking garden para magpakita ng konting update, ano? Quick update lang mga paps doon sa aking ginagawang bonsai na Palawan Cherry Blossom. Ito mga paps ay para na rin doon sa mga nagre-request na makita yung update ng Palawan Cherry Blossom na aking tinanim, ano. So ito nga pala mga paps, ano, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay iimbitahan po kita na mag-subscribe sa aking channel para mas lumawak po ang maabot ng aking channel, ano, mas lumaki at mas lumawak. So ito nga pala mga paps yung Palawan Cherry Blossom na nilagay ko sa pot dati. Yan, ganyan na po siya kalaki. Kung mapansin nyo po itong aking kamay, ganyan na po kalaki, mas malaki pa yung katawan niya. So ngayon, hindi ko po nagagawa ng update dahil pinapalaki ko pa nga po itong mga branches niya. So ayan siya mga paps. Ayan, tataas na yung branches. So ito nga mga paps ay naputol, oh. Ito yung pinaka-leader niya dapat. Naputol siya dahil nagpaputol po ako nitong puno rito sa katabi. Yan, malaking puno. Pinaputol ko. Ayan po yung mga kapiraso na ano niya, na branches. So nalaglagan mga paps, naputol. Ayan, tatanggalin natin to. So hindi bale, mabubuhay naman yan ulit. Natutubo pa rin ulit yan mga paps. So ayan na po yung itsura niya. Bale hindi ko mga paps na i-wire, ano, yung branches niya para pumunta doon sa posisyon na gusto ko. Yung mga iniwang branches nung nag-branch selection ako, hindi ko po na i-wire. Kasi wala po ako mga paps, mga 8 months akong nawala, pumunta sa trabaho. Kaya medyo lumaki na siya. Mahirap na ito mga paps i-wire. Ayan, mapuputol na po ito kapag winire pa. So ang gagawin ko na lang, palalakihin ko na lang yan para makahabol dito sa katawan. Tapos ipuprune ko na lang para magkaroon ng branches na tumubo papapunta doon sa sides, ano mga paps. Tulad nito. Pero ito bababa pa naman ito mga paps pag sobrang haba na. Yan, bababa pa naman yan. So ang gagawin ko na lang ay clip and grow na lang kasi hindi ko na i-wire. Bali tutubuan pa rin yan mga paps ng branches, ano. So ngayon pupuntahan natin mga paps yung isa pang ganito, nakasabay nito mismo. Parehas po sila galing sa seeds at sabay ko pong tinanim. Ang kaso nga lang ito po ay dinirekta ko sa lupa. Yung isa naman po ay nilagay ko sa pot. So puntahan natin mga paps. Po.
So pagpasensyaan nyo na mga paps, makalat dito sa amin dahil nga nagpapaputol po ako ng puno. So ito naman po mga paps, yung isang Palawan Cherry Blossom nakasabay noon nga ano, yung malaki na yon, kung mapapansin nyo, kasing laki lang ng thumb ko o mas malaki lang sa thumb ko yung kanyang katawan. Ito po, panay po pruning ko nito kasi nakalagay po siya sa pot. Kailangan ay hindi ganon karami yung mga sanga niya para hindi po siya ma-dehydrate, ano mga paps. So lagi po ako nagpo-pruning kaya hindi masyado rin lumalaki. At nasa pot nga po kaya hindi masyadong lumaki. So tingnan po natin yung kanyang katawan. So ayan nga mga paps, oh. Ito po yung Palawan Cherry Blossom na aking ginagawa. Binigyan na po natin ng sayaw yung kanyang katawan. Tingnan po natin. Ganyan po yung kanyang katawan. Meron na po siyang S-shape, basic na S-shape yung katawan niya, no? So at ganyan rin po kalaki. Kasabay po ito mga paps noong dinirekta ko sa lupa. So ang pinagkaiba mga paps, ito po ay hindi masyadong lumaki at yung isa naman ay sobrang laki. So ito kasi mga paps ay direktang natanim dito sa pot na to. Ever since po nung naging seedling siya. So sabay ko po silang tinanim na seeds. Ngayon, yung isa po ay tinanim ko ng direkta sa lupa nung seedling na, ito naman ay tinanim ko ng direkta dito sa pot na to. So kaya ganyan lang po kalaki. So ayan po mga paps, ano? Yun po yung mabilisang update natin doon sa aking Palawan Cherry Blossom na ginagawang bonsai, ano? Bonsai material na Palawan Cherry Blossom. So sana po ay mapaganda ko yan. At doon po sa nagre-request ng update nitong Palawan Cherry Blossom, sana po ay nakita nyo, sana rin ay mapanood nyo to. Sana po ay huwag nyong kalimutang i-click yung like button mga paps at share nyo na rin para umabot din mga paps doon sa mga nagnanais magbonsai at sa nagnanais na gumamit ng Palawan Cherry Blossom as bonsai material. So ang Palawan Cherry Blossom mga paps ay maganda ano sa kanyang bulaklak. So parang ano yan, parang kung makikita nyo yung mga cherry blossom sa Japan, kapag hitik na hitik sa bulaklak mga paps ay ganun po ang itsura niya. Doon naman mga paps, sa bago pa lamang dito sa aking channel ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. Hit nyo po yung notification bell at click nyo na rin yung like button at share nyo na rin mga paps para makarating nga po doon sa gusto pang magnais matutong magbonsai. Malaking tulong po iyon para sa aking channel para mas lumawak yung abot ng aking channel. Yun lamang po. Once again po, maraming salamat. Happy bonsai at magandang buhay.